Hello! Yo, kamusta po mga Dabarkads? Ayun, tingnan nyo naman kasama ko, di ba? Ah, ang ah, napaka ah, porsigido at ah, talagang matatag na T V J Defender. Kahit na anong pambabash ng mga nasa kabilang kampo ay uh, hindi nagpapatinag.
Sandamakmak na ang kaso.
<laughs> Yun, sandamakmak. Kailangan na ng abogado. <laughs> Hindi.
Lagi na lang may kaso, di joke lang.
Hindi, joke lang yan, joke lang yan.
Ano lang yun, panakot lang nila yun.
Oo. Of course, kasama natin, Jay. Ah, anong masasabi mo doon sa mga ano, doon sa mga, ah, ginagawang parang, ewan ko, harassment ba o medyo parang, ah, pananakot o, 'di ba? Tapos yung mga page, minamass report. Anong, anong masasabi mo doon sa ginagawang ganun? Kasi ngayon si Batang Maynila Toits naman yung pinagbabantaan nila.
Hindi kasi ganito yan. Nag-start, nag-start kasi yan. Nag-start yung issue na yan kay Ders T V. Kasi si Ders T V, tsaka ikaw, nagsabay kayo eh.
Oo.
Si Ders T V tsaka ito, nag-ano siya, nagsabay sila na mademo-, mademonetize.
Oo, saka naman na-take down yung page.
Sa'yo, take down.
Mm.
Tapos kay Ders T V, na-demonetize.
Demonetize. YouTube naman, oo.
YouTube channel yun, no? YouTube naman yun. Yung kay Ders, chinek ko kasi yung kay Ders. Ano yun, hindi niya na, hindi niya lang na-update yung tax. Pero ngayon okay na yung channel.
Ah, okay, okay, okay naman pala.
Wala nang problema. Sa tax lang, i-update.
Oo.
Yung sa'yo, hindi pa natin alam eh kung sino ang may kagagawan nun.
Oo, hindi pa natin masabi.
Tapos sinasabi nila yung kay model. Ngayon, ang masasabi ko lang sa ano nila, doon sa pagmamass report na sinasabi nila. Kasi kung, kung, kung iisipin nyo, wala naman silang masyadong followers eh. Mas di hamak na mas marami pa rin tayo, di ba? So, nagka, nangyayari yan. Kung, kung subscriber nga nababayaran, nabibili, watch hour <laughs> nabibili, yung match report nabibili rin yan ngayon. Uh, pwede ka magbayad sa mga tao para, oo, para i- i-match report yun.
Yun ang gagawin, oo.
Magkano lang yun? ten thousand to five thousand nata. Kaya na.
Oo, kaya nila mag-take down ng ano kapag, kapag minas report.
Oo. Pero dapat nga, di ba may ano na yun sa'yo?
Oh, wala, wala ngang ano, wala ngang violation yung sa akin no notification eh, nawala na lang bigla. O, pero yun nga, so may posibilidad tingin mo baka, ah, nagagamitan ng pera o
Hindi kaya ano, di ba kasi dati nakikita ko yung, yung, yung video mo, may yung kasama sa editing yung pinaka-video na nire-reactionan mo.
Ay, hindi, wala. Ano lang yun, ah, screenshot lang. Walang video naman.
Ka- kahit na, kahit screenshot.
Ah, baka na ano din. Hindi ko alam, baka yun ang ginamit para i-report.
Oo, pwede rin yun. Kasi kahit na ilang seconds lang yan, lalo sa tape na ano ko eh, na ano ko yan, nasaksihan ko kahit na seconds lang.
Oo. Seconds lang, pwede nilang i-copyright, ganon, para magka-strike o magka-ano.
Basta, oo, pwede nila i-copyright. Sa Facebook kasi maselan sa Facebook.
Oo, mas maselan kasi sa Facebook. Ikaw ba, nagpa-Facebook ka ba ngayon na ano?
Ngayon,
O
yung Facebook ko kasi okay naman sana yung Jay Guevarra, kaso hindi ako marunong mag-ano, wala akong alam sa Facebook kaya tinigil ko.
Oo. Mm. Oo, kaya YouTube naka-focus ngayon.
Al ang laki pa naman ng mga ano ko dun, views ko dun, kaya nga, eh.
O sayang nga, sayang nga, eh. Sa'kin nga ang laki din nung mga, ah, mga views nun nung bago nawala mga two hundred thousand per video.
Oo nga, eh.
Kumbaga baka kaya yun ang ewan ko kung may nag-target o ano, pero anyway, eh, tayo tuloy pa rin naman.
Ngayon ang
Yun naman ang maganda, 'di ba?
Oo.
Kahit anong mangyari, kahit mawala yung kung anong mawala, 'di ba? Hindi naman tayo titigil.
Oo, tsaka hindi naman natin sila gagantihan ng mass report kasi wala naman tayong mapapala sa kanila, eh. <laughs> Kasi una-una mabababa ang mga followers. Anong gagawin mo dun? Ima-mass report mo, eh, halos na wala pa nga sa gano'n din naman halos, 'di ba?
Gagawa lang sila bago, ganun din halos. <laughs>
Tsaka ang kinaanuhan diyan, hindi naman talaga sa followers tayo nakadepende, eh, tuloy-tuloy. Akala nila siguro porket na may mga nate-take down.
Oo. Oo.
Eh, ako nga isang damakmak na death threat lagi inaabot ko sa chat, sa me sa text, gano'n. May mga naggaganon sa'kin pero hinayaan ko lang.
Tungkol sa ano 'to, paninindigan 'to, sa kung ano yung tama.
Oo, marami yung, ah, follower, ah, follower ni Isko, follower ng Tape, follower ng, ah, Showtime, may mga nagcha-chat sa'kin, "'Pag nakita kita ganito gagawin ko sa'yo, ito."
Eh, wag naman gano'n, wag naman gano'n na ano.
Oo, gano'n.
Meron talagang ano, meron talagang mga
Pero sabi ko sim minsan sinasagot ko, basta 'wag kakong talikuran, harapan.
Oo, basta kahit kahit sinong follow kahit saan ka follower, wag wag tayong umaabot sa gano'n, 'di ba?
Oo, oo, pangit yun.
Kahit saan, kahit sino pang follower 'yan, kahit sa sarili nating kampo, wag wag tayong umabot sa gano'n, masama yung gano'n.
Mm.
Oh, so, eh, ayun, ang tingin mo, eh, ngayon, ah, ma magkikita-kita yung mga ilang mga defenders. O maganda, ano magandang pag-usapan natin?
Ah, siguro mas paghandaan pa yung mga darating na ano, kasi feeling ko ano, eh, eto lang, ayon lang sa ano ko, ah, sa hula ko. Feeling ko may isa pang kakaharapin tayong medyo matindi-tindi ngayon. Kasi patagal ng patagal, patindi ng patindi laban. Mm, tsaka nandito lang kami para lang magka-bonding lang, wala kaming tutuusin wala naman kaming Oo.
O yun, o sana Oo, in informal lang, informal lang para ano lang. Pero siyempre pag-uusapan na din namin, 'di ba, yung mga kung paano kami magtutulungan.
Ngayon nakapangbahay nga lang ako, eh.
<laughs> Ah, oo.
<laughs> Oo, yun.
Kaya kung paano magtutulungan para 'pag nag-aano. Oh, pero yun, so thank you very much, tol. Yan, oh, mamaya abangan natin yung mga iba.
Oo, 'yan.
Nasaan kaya?
Ay, nga pala sa mga ano diyan sa ano, Facebook mo. Kasi may Facebook din ako na isa, gumawa ako kasi nga yung isang Facebook ko hindi ko masyadong alam kung paano gagawin, pero okey naman siya, may mga ads na nga.
Oo. Oo.
May bago ako, Jay Guevarra eighteen, Facebook yun, page.
Jay Guevarra eighteen. O yun, oh, follow na.
Oo, nilagyan ko siyang eighteen.
Share ko, mag-share din ako ng video mula doon. So, check nyo guys, Facebook Jay Guevarra eighteen.
Oo, 'yan.
Okay?
'Yan, mga ka-Dabarkads, siyempre Model of Manila, 'yan.
Mm. O, tuloy-tuloy lang tayo eh, paganda na paganda kung ngayon pa kung kailan pa nanalo na, 'di ba?
Support natin mga magkakasama. Oo.
So kailangan na lang ano, kailangan na lang i-defend o ano, protektahan yung naipanalo.
Hindi, basta sinasabi ko naman sa team na ano rin, sa grupo din namin ng nila na apat, kahit anong gawin nilang pananakot sa inyo, tuloy lang kayo. Una-una, wala naman tayong ginagawang masama dito, eh.
Mm.
Ang masama nga yung ginagawa nila, eh. <laughs> 'Di ba? Yun lang.
O, sige, thank you very much, tol.
Oo, tol.
Okay, kita-kita ulit yung mga iba mamaya.
Yeah, ba-bye.
Bye-bye.